we have to push for more accountability sa mga projects dapat uh, dagdagan pa yung mga measures natin para hindi na maulit yung mga substandard projects August 19, 2025 nang magsalita si Senator Mark Villar sa Senate Blue Ribbon Committee para isulong ang pagkaaruon ng isang master plan sa flood control projects at pagpapalakas ng accountability measures sa mga proyekto ng pamahalaan Si Senator Mark ang nagsilbing DPWH Secretary sa administrasyong Duterte mula 2016 hanggang 2021 siya ng ang naglagay sa pwesto ng ilan sa mga itinuturing na BGC Boys o Bulacan Group of Contractors na ilan sa most controversial personalities ngayon sa flood control scandal. Sa pagsusuri ng Bilinary News Channel sa datos ng DPWH, napag-alaman ng aming team na ang isa sa top public works contractor sa Las Piñas na siyang kilalang baluwarte ng mga bilyar ay pagmamayari mismo ng pinsa ni Senator Mark. Ayon sa datos ng DPWH, nakapagtala ang INE Construction Corporation ng mahigit 4 billion pesos worth of public works contracts sa National Capital Region mula 2016 hanggang 2025. 84 out of 89 projects nila sa Metro Manila matatagpuan sa Las Piñas na nagkakahalaga ng 3.5 billion pesos. Pero sa pagsusuri ng Billionaire News Channel, tila mas malaki ang nakubra nila mga kontrata sa CALABARZON. From 2016 to 2025, nakakuha ng 45 BPWH contracts ang kumpanya na aabot sa 4.6 billion pesos. Yan ay sa kabila ng hindi nila pagkakaroon ng proyekto noong 2018 at 2019. Ayon sa datos ng DPWH, pinakamalaking bulto ng kanilang mga kontrata sa CALABARZON makikita sa iba't ibang bayan ng Cavite na siyang kilalang lugar din ng ilan sa mga massive private at real estate properties ng mga bilyar. Ang kasalukuyang authorized managing officer ng kumpanya, si former Las Piñas Councilor Carlo Aguilar, Natalo siya sa nakaraang halalan. Matapos kalabanin sa pagkamayor, ang pinsan din itong si April Aguilar. Tumakbo si Carlos sa ilalim ng Villar Matriarch at noy congressional candidate na si former Senator Cynthia Villar. Sa mga nakalap na dokumento ng billionaire News Channel, tila nailipat lamang ang kumpanya sa pangalan ni Carlo Aguilar nitong nakaraang taon. Base yan sa isang 2024 contract ng DPWH. Sa isang 2017 contract naman, isang Manuel Ilagan ang nakalagay na presidente ng kumpanya. Sa 2022 contract naman na ito, isang Maria Angelica Amy na ang nakalistang presidente. Ayon sa New Fight Congressman ng Las Piñas City na si Mark Santos, kilala ang mga Ilagan, Aguilar at mga Villar bilang malalapit na pamilya sa isa't isa. I think it's uh, well known naman dito sa Las Piñas na matagal na nilang uh, kakilala ang uh, mga Ilagan at uh, maraming kontratang nakuha dito sa Las Piñas. Especially during the time, the uh, Senator Mark Villar, when he was the DPWH uh, Secretary, during that time. Bukod sa IND Construction, inilahad din sa amin ni Congressman Santos na mayroon pang isang kumpanya ang pinsan ng mga bilyar na nakakubra rin ng hundreds of millions of pesos worth of DPWH contracts. Ayon sa sumbong sa Pangulo nakakubra ang Motion Trade Development Corporation ng apat na flood control projects mula 2022 sa mga lalawigan ng Cavite at Quezon. Aabot ang presyo ng mga kontrata sa 390.9 million pesos. Ang Authorized Managing Officer, mismong si Carlo Aguilardin, sa pagsusuri ng Billionaire News Channel, walang kontratang hinahawakan ng motion trade ng mag-isa at laging may ka-joint venture. Dalawa ang nakita naming common companies na laging katuwang ng motion trade. Una ang INT na pagmamayari rin ng mga Aguilar. At ikalawa naman ang Omnicon Builders na pagmamayari ng isang Lloyda Dumali. Nakakita ang aming team ng dalawang kontrata ng Motion Trade at Omnicon Builders sa Las Piñas, parehong flood control structures na nagkakahalaga ng 93.5 milyon at 85.9 milyon pesos. Ayon kay Congressman Santos, mayroong apat na kontraktor sa Las Piñas na nakakuha ng pinakamalalaking bulto ng mga kontrata ng DPWH. Kabilang dyan ang dalawang kumpanyang pagmamayari ni Aguilar at ang Omnicon Builders. Silirin ng aming team ang Omnicon Builders at napag-alaman namin na halos lahat ng kontratang hawak nito matatagpuan lang din sa Las Piñas at Cavite. Kung pagbabasayan ng sumbong sa Pangulo website, nakakubra ang kumpanya ng 21 flood control projects mula 2022 na nagkakahalaga ng 1.3 billion pesos. Labing siya mang matatagpuan sa Cavite, dalawa sa Las Piñas City at isa naman sa Batangas. Sa mas malalim na pagsisiyasat ng billionaire News Channel, napag-alaman ng aming team na tila konektado rin sa isa pang pamilyang malapit din sa mga bilyar ang nagmamayari ng kumpanya na si Lloyda Dumali. 2014, nang umaten si Dumali sa mismong birthday celebration ni late Cavite Governor Ayong Maliksi. Ang anak nito na si incumbent Imus City Mayor Emmanuel Maliksi makikita naman sa isang picture kasama rin si Dumali noong 2018 sa isang restaurant sa Imus. Sa pagsisiyasat ng aming team, napag-alaman namin na mismong ang oath-taking ng One Imus Legacy Team ni Mayor Maliksi noong 2019 isinagawa sa isang kilalang hotel kasama mismo si Nooy Senator-elect Cynthia Villar. Sa isang 2025 post naman, dumalaw ang diwa party list sa pangunguna ng isang Baby Aguilar sa Imus para maghatid ng kanilang tulong sa lungsod. Hindi nakaupo ang diwa party list sa 20th Congress, pero mula 2010 hanggang 2019, naupo bilang representative nito ang asawa ni Sen. Mark Villar na si ngayoy DSWD Undersecretary Emeline Aglipay Villar. Ang kapatid ni Yusek Emeline na si Michael Aglipay naman ang humalili bilang representative ng party list. Si former congressman Aglipay rin ang nakalagay na CEO ng si Homeland and Development Incorporated, isang kumpanya na una nang inireport ng Philippine Center for Investigative Journalism na na-acquire ni Senator Mark mula pa noong 2009. Kung susumahin, aabot sa 233 projects o katumbas ng 9.8 billion pesos ang mga kontratang nakuha ng Omnicon Builders sa NCR at Calabar Zone mula 2016. Pinakamalalaking bulto nito, makikita sa Cavite at Las Piñas. Ayon sa datos ng DPWH, biglang lobo ang mga kontratang nahawakan ng Omnicon sa Calabar Zone mula 2021. From 356 million noong 2020, naging 887 million pesos ito sa sumunod na taon. By 2024 and 2025, umaabot na sa mahigit 2 billion pesos ang mga nakukuha nitong kontrata sa rehiyon. Kung pagbabasihan ng mga datos na nakuha ng BNC, aabot sa at least 367 contracts from 2016 o katumbas ng 18.5 billion pesos ang nakubra ng umano'y Villar and Aguilar Link Companies sa loob ng mga taong naging DPWH Secretary at Senate Committee on Public Works Chairperson si Senator Mark Villar. Ilang beses sinubukan ng Billionaire News Channel na kunin ng pahayag ni Senator Mark pero hindi ito sumagot sa aming mga mensahe.